Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo, Traslacion del Nazareno 2025 Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno 2025 Special Coverage. Special Coverage. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante, Abante Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 4 ng hapon. LRTA papayagan ng mga debotong nakayapak na sumakay sa tren bilang pakikiisa sa Traslacion. Umaabante sa balita si Abante Reporter DK Zarate. DK?
Makakasakay pa rin sa tren ng LRT ang mga pasahero na kahit sila ay nakapaa o walang suot sa anumang sapin sa paa bukas araw ng Huwebes. Ayon sa LRTA, ito ay bilang pakikiisa nila sa pista ng Poong Hesus Nazareno bukas January 9. Kasabay ng importante at makasaysayang aktibidad, mananatiling normal ang operasyon ng LRT. Aalis ang unang tren sa Recto Antipolo Station alas 5 ng umaga, habang ang huling tren naman sa Antipolo Station ay alis ng alas 9 ng gabi at 9:30 ng gabi sa Recto Station. Paalala ng LRTA, ipapatupad pa rin ang no inspection, no entry policy. Ako si Diggy Zarate ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis.
Maraming salamat, DK Zarate. Samantala sa iba pang balita, The Voice USA Grand Winner Sofronio Vasquez III nakipagkita kay Pangulong Bongbong Marcos sa Malacañang. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, bumisita sa Malacañang si Sofronio Vasquez III, ang grand winner ng The Voice USA Season 26, para sa isang courtesy call kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos nitong hapon. Sa ginawang courtesy call ay kinuwento ni Vasquez sa Pangulo at sa First Lady ang mga pinagdaanan nito sa pagsali sa The Voice USA at naging kauna-unahang Pilipino at Asian na nakasungkit sa kampeonato sa patimpalak. Tuwang-tuwa ang Pangulo at unang ginang sa ibinigay na karangalan ni Vasquez para sa Pilipinas kung saan ibinalita rin ng grand winner sa kanyang kontrata sa Universal Music Group na nakabase sa Amerika. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na ipinagmamalaki ng mga Pilipino si Vasquez dahil sa ibinigay na karangalan nito sa bansa at hangad nito ang kanyang tagumpay sa larangan ng musika. Bago natapos ang courtesy call ay kinantahan ni Vasquez ang Pangulo at unang ginang ng kanilang paboritong awitin na Imagine at ang kanyang ipinanalong kanta na A Million Dreams na labis na hinangaan ng presidente. Pagkatapos kumanta ni Vasquez ay nakitang nagpahid ng mata ang Pangulo na tila nadala sa emosyon ng kanta ng Filipino Grand Winner. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.